Ganda-ganda naman ang driver.
Driver.
Sige. Ayan. <laughs>
May taga-video pa kami doon, oh.
Diyan kayo sasakay. Dito naman kami.
Diyan ka?
O, dito ako. Tatlo-tatlo.
Siyal naman yan pagka ano yan.
<laughs>
Ano, saan na tayo? Yan na lang?
O, sige na. Sakay na. Dito ako makisakay.
Mali pa rin.
Ayan, kakain daw kami sa Baga, Manila. Ayan, sige, sakay na tayo.
Ah, hindi pala binubuksan niya dahil ito. Opo.
Okay.
Next time.
Diyan, Gela, Gelegance, tapos doon. Dito tayo sa Dermacare, sa Lancaster, New City. Baka hindi ako kasya. <laughs> Okay.
Kaya ang lupit na ito, napalitan mo, di na ako
Yan. Gagawin naman tong mga to, may mga service na. <laughs> Yan, may mga service na sila, oh. Naman, may anuhan din, lagayan din sa likod. Okay.
Yan ang upuan nyo sa likod. Meron
For today's video, <laughs> ready na kami. Ayun yung mga kasama namin, oh. <laughs> Ayun sila. Ang gaganda naman ng mga aming mga driver.
Oo nga. Mga driver namin magaganda.
<laughs> Gaganda. Ayan, punta na kami doon kung saan may pagkain. <laughs> Saan may pagkain dito? <laughs> Kala mo mga ano eh, mga gutom na gutom. Kala mo madaming ginawa.
Mga yayamanin eh, no?
<laughs> Oo.
Hindi pa nga tayo nakapag-withdraw ng sahod. May kakain na tayo kagad.
<laughs> Ewan ko ba, wala pa sa mga kamay yung sahod. <laughs> Nakain na. <laughs> Ayan, dito tayo kakain sa I love Baga Manila.
Baga.
<laughs>
Baga, baga.
Yun. <laughs> Pero na ko pa naman, dito lang pala tayo. <laughs>
Ay, feel na feel pa daw niya yung
Akala ko pa naman malayo. Ganda-ganda pa ng upo ko. <laughs>
Lang tayo.
Dito lang pala. <clears throat> Ayan, dito na tayo kakain.
Hoy, vlogger!
<laughs> I love Baga Manila.
Love Baga! We love Baga!
Ang Baga. <laughs> Ihawin ko na tong mga to. <laughs> Marami silang